Do it again.
Demonic entity sa loob ng bahay. Sa panahon ngayon ay naniniwala ka pa ba sa mga multo o aswang? Well, ngayon mo sabihin kung hindi sila totoo. Kaya tara. Haunted. Ang video ito ay nagpapakita ng isang security guard na nire-record ang warehouse kung saan siya nagtatrabaho. Habang kinikwento niya ang pangyayari rito ay may magaganap na talagang nakapangingilabot. Ayon sa kanya, isang bata ang nalunod malapit sa warehouse na di umano ito ang nagpaparamdam sa loob ng warehouse na ito.
My rounds, checking out the place. I was asked to document any spooky activity going on. I don't really know what's been happening lately.
Ang mga susunod na mapapanood nyo ay mga recordings niya kung saan naniniwala siyang talagang nakita niya at na-record niya mismo ang kababalaghang ito.
Legend goes that back in the 50s, there was a boy named John that drowned before this building was constructed. I don't know why this light's on. It's kind of weird. Johnny? Johnny, if you're here, make a sound to show me that you're here. What's this? What the? Oh, Jesus!
Nakita mo ba isang dark shadow figure ang nakapture nito sa kadiliman na talagang ikinagulat niya? Dahil rito ay hindi muna siya bumalik sa pwestong ito ng ilang linggo. Pero makalipas ang ilang linggo ay muli siya nag-post ng video at ito naman ang nakunan niya.
What's going on, guys? Making a video. I made the last one. I don't know what the that was. Yo! Hello? Hello? What's going on? Hello?
Area. Apparently these doors open, but let me check here. All right, that door's clearly locked. These doors can't be opened from the outside. Yeah, let me check this door right here. This is clearly locked. See?
Dito na mas magiging kapangipangilabot ang pangyayari dahil matapos niyang i-check ang isa sa mga emergency exit room ay may maririnig itong malalakas na kalabog sa itaas ng hagdanan at dito may makakapture siyang talagang creepy.
I'm the only one here today. Don't see anybody down there. All right, so it's been a little quiet. Like, what the? Holy shit. What's that?
Matapos siyang marinig ang malalakas na kalabog, ay agad siyang umakyat. At dito na nga nakapture niya ang isang dark silhouette na nakatayo mismo sa harap ng pintuan. Naniniwala ang security guard na ito ang multo ng batang nalunod malapit sa warehouse. Pero ano sa tingin mo, kamulti? Too much horror movies. Kung minsan ay nabibiktima rin tayo ng sarili nating imahinasyon, marahil ay sa sobrang panonood ng horror movies, gaya na nangyari sa lalaking ito. Kung kaya kang takutin ng vacuum cleaner, eh paano pa kaya kung mismong paa mo naman <laughs> ang mananakot sa'yo?
So there's this. No way. You're done.
Pasaherong multo sa train. Ang security guard na ito ay naatasang magpatrolya sa tren upang makita ang sinasabing black shadow figure na nagpapakita di umano sa lugar. Upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero rito ay araw-araw siyang nagpapatrolya. Isang gabi habang siya ay naglilibot sa paligid ng tren station ay biglang may makikita itong shadow-like figure. At sa hindi nga inaasahan ay ito ang makakapture niya. Watch closely. Nakita mo ba isang shadow figure ang naroroon? It turns out na nakunan din pala niya ang shadow-like figure bago pa man ang pangyayaring ito.
Hindi man lang napansin ng security guard na nakaupo na pala ang dark shadow figure sa upuan ng tren. Ayon pa sa mga viewers, ay muli nilang nakita ang shadow figure na nakatayo sa kabilang dako ng tren. So ano sa palagay mo ang shadow-like figure na ito, kamulti? May ideya ka ba? Royal Arcade. Ang video ito ay mula sa Twin Investigate UK channel na ipinadala ng grupo nila kay Nukes Top 5. Naglalaman na makapanindig balahibo ang footage na ito na nakuna nila habang nag-iimbestiga sa Royal Arcade. Ang Royal Arcade ay isang historic shopping center na naitayo noong 1901. Ang upper floor ng Royal Arcade ay na-renovate na. Magpagayon pa man ang underground store at rooms ay nanatili pa rin at hindi ginalaw. Ayon kay Emma, siya at ang grupo nito ay nagsasagawa ng spirit box session sa isang dating shop ng horse settler at dito mismo ang espiritu ng matandang lalaki na nagngangalang si Billy ang nagpapagala-gala. Wala silang kaalam-alam na talagang creepy ang susunod na mga mangyayari.
Make that bang again.
So,
So,
please stop.
Please stop. Why do you want us to stop?
Nakuna ng phone nila ang isang figurang dumaan sa likod. Hindi nila ito napansin ng una. Kaya naman sinubukan nila itong kunan muli pero hindi na ito muli pang nagpakita. So ano sa palagay mo ang imaheng ito na nakuna nila, kamulti? Ito kaya ang multo ni Billy? Demonyo! Dapit hapon ng mag-isa ang lalaking ito sa loob ng bahay niya. Wala siyang kamalay-malay na may mangyayaring magpapakilabot ng buong katawan niya sa sobrang takot. Around 3 p.m. nang biglang ito ang mangyari. Huwag kang kukurap, kamulti.
Do it again. Wasting my time. Stop. <clears throat> Do it again. Just yet. Can you communicate with me, please? I'm throwing stuff around. I don't know what to make of that, if that's because it's a cross or just because it was light or just because I've drawn it. Well, it's getting sketchy. I'm gonna go out the camera, open the window. Okay. Yeah, I got it in time. See if anything else happened.
Labis na natakot ang lalaki dahil nagsitapunan ng mga gamit. Ang kinagtataka niya ay walang ano o sino man ang nasa loob maliban sa kanya. Ayon pa sa lalaki, malabong kagagawan nito ng hangin dahil nakasara ang lahat ng bintana. Ang mas ikinatakot nito ay nang tumilapon ang cross na inilapag niya.
I don't know what to make.
Malakas na tumilapon ang cross sa sahig na tila ba merong ayaw nito. Dito ay nagpasya na rin siyang lumabas at kunan ang mga pangyayari sa labas ng bintana nito, pero wala na siyang nakunang kakaiba pa. Hindi na rin siya nagpa siyang pumasok pa. So ano sa palagay mo ang nangyari sa loob ng bahay, Kamulti? Meron kayang demonyo o espiritu o entity nagwawala sa loob?
Stalker. Ang videong ito ay na-record sa labas ng police station kung saan isang babae ang nagtatatakbo at nag-file ng report sa mga pulisya. Di umano ay may sumusunod sa kanya kaya naman imbis na umuwi siya ay dali-dali siyang dumiretso papunta sa isang police station at habang kinukwento niya ang mga nangyayari ay labis na nagtataka ang mga pulis dahil tila ba lulong sa masamang bisyo ang babae dahil ang sumusunod sa kanya ay nawawala at bigla na lamang lumilitaw sa tuwing titignan nito. Hindi makapaniwala ang mga pulis pero habang isinasagawa nila ang pag-interview ay biglang ito naman ang marirecord ng kamera na nakatutok sa labas.
To mi žena jedna tako pričala da nju prate od kad išli na vašar. Ja sam se zajebao. Kao Dragoš ide po banderama, ide za...
Isang strange white silhouette ang makikitang nagpapalutang-lutang sa labas ng police station. Dito na napatunayan ng babae na hindi lamang siya basta nag-hallucinate dahil meron talagang sumusunod sa kanya. Maging ilan sa mga viewers na nakapanood nito ay naniniwalang totoo ang sinasabi ng babae. Aswang. Ito ay nakunan o na-record sa isang bakuran. Isang nakapangingilabot na nilalang ang siyang gumagapang na pinagkakamalang isang aswang. Mahaba ang braso nito at napakatulis ng mga ngipin nito at ang mukhang nakakapangilabot. Dahil sa hindi natin makita ang original uploader nito ay nanatili na lamang itong misteryo. Pero sa nga kaya talaga itong totoong aswang? Ano sa palagay mo, kamulti? Totoo man o hindi, ay talagang mangingilabot ka rito.